Kuya, unang lumit mo ya.
Ayan, magandang hapon. Ayan, magandang hapon mga kabayan. Okay, ano patay kuya. Magandang hapon mga kabayan. Nandito tayo sa may ano. Baka pag-alabi nyo papunta dun sa likod ng Soler. Ang pasahero natin, mga nagtatrabaho sa construction. Tat- pakikilala natin sila sa inyo, mga kabayan. Kuya, ano pangalan mo kuya?
Emil. Emil Pogi.
Emil. Oy, Emil Poge.
Albert.
Kaya Albert Magbanua.
Magbanua. Taga Cavite.
Ayan, taga, ikaw kuya, taga Cavite ka rin.
Cavite.
O, il- ilang taon na si kuya?
Yes. thirty.
thirty. Ilan na asawa?
thirty-one na.
Ilan na asawa?
<laughs> Dalawa na, dalawa na, dalawa.
Dalawa rin asawa.
<laughs> Ikaw kuya, ilan na asawa?
Akin isa lang.
Ay, ito magandang hapon mga kababayan. Sila ngayon ang bibigyan natin ng libreng sakay para yung ibabayad, yung ibabayad nila sa atin, ano, pangdagdag na nila sa budget nila.
Thank you.
Para
Nice one.
bihira naman silang maka matsimpuan tayo.
Ah, tsaka maliit, maliit na yung sahod eh.
Ngayon, natsambahan nila tayo ngayon. Episode forty-eight mga kabayan, sila ngayon ang sakay natin. Ayan, oh.
Thank you mga kabayan.
Oh, na. Sila ngayon ang bibigyan natin ng libreng sakay. Kuya, anong masasabi nyo sa free ride?
Thank you ah. Free ride sa pamerienda.
<laughs>
Salamat kay Taxi Vlog.
Ayan.
Subscribe nyo si Kuya.
Oo nga
Then
Ayan, shout,
pala, subscribe.
share.
shout out mo yung mga taga sa inyo, kuya.
Shout out sa mga taga Cavite dyan, J M A.
Shout out, mga taga G M A. Mga taga Cavite, shout out.
Uh, tapos mamaya pag na-upload ko to, share mo na lang sa kanila.
Yo.
Yun.
Kamu yan, oh, na ano tayo, nasa libre, <laughs> na sakay tayo sa vlogger.
<laughs> Free ride ah, free ride pa.
Napasama po.
Oh.
Naka-free ride po.
Ayan mga kababayan, dahil kahapon wala tayong naibigay na free ride, kaya nag-upload tayo ng maiksing video dahil yun naman ang nakano kay YouTube. Sila ngayon ang, ilan ang anak mo kuya?
Dalawa.
Dalawa.
Sa akin, isa lang.
Ikaw kuya, isa lang?
Isa lang sa akin, babae. Nasa Bicol.
O ilan? Ah, Bicol. Saan sa Bicol?
Sa Iriga.
Hmm, Rinconada. Bicol din ba kayo?
Hindi, taga Cavite ako eh.
Ah, taga Cavite.
May asawa ko doon. Taga doon sila. Shout out mga taga Bicol.
Shout out mga taga Paranaque.
Ayan kasi, ako kasi isang Bicolano din, kaya lang, oo, Caramoan naman ako.
Mga taga Iriga, shout out yan. Ay, Bicolano din pala kayo.
Pero CamSur din,
Dito lang kami sa may likod ng ano, Lake Bato lang, malapit.
CamSur din ako, pero yung Iriga malayo, apat na oras bago ka makarating sa sa amin sa Caramoan.
Ah, uh, oh, malayo pala.
Wala naman siguro, mga dalawang taon na yata hindi ako nakakauwi. Trabaho eh.
Bakit? Pero asawa mo, okay naman kaya?
Oo. Wala akong problema.
Hmm. Ba't ayaw mo dagdagan? Isa lang.
<laughs> Napanelis natin kasi kuya eh.
Oo.
Panelayas natin eh. Nag-
Punduan mo. Pag bago umalis, punduan mo na para pagdating, eh, pag uwi mo.
<laughs> Oo. Hindi pa makauwi. Dalawang buwan, dalawang taon na hindi maka makauwi.
Eh, paano naman yung tuta niya?
<laughs>
Gutom na. <laughs> Dapat, dapat mong gugutomin yung tuta kasi pag nalulungkot yan, minsan sinisipon.
Tuta eh.
Mm, mahirap yung pag sinipon.
Ah, ganun ba yun?
Oo, mahirap pag sinipon yan.
Mahirap pag sinipon wala, no?
Naghahanap ng sisingahan.
Yan pala, dito pala ay kuya.
Kaya mga kababayan, nandito tayo. Sa may W Mall. Ayan.
Wala yun daw.
Ano trabaho nyo dyan sa construction, kuya?
Jackman, mga ducting.
Ducting.
Sa aircon, no?
Mga super Duckman!
Air.
<laughs>
Ah, skill talaga, skill.
Oo, mga skill kami.
Oo.
Sa aircon, sa aircon.
Hindi lang halata, pero skill kami.
<laughs>
Ayan. Proud tayo sa mga ganitong trabaho kasi kung wala sila, hindi lalamig yung loob ng building nyo.
Yes! Yung
Salamat kay Taxi Vlog.
Hindi, sinisiguro ko pag wala sila, walang magagawa ng mga aircon ng mga kababayan natin na to.
Hindi, hindi lalamig yung mga mall nyo.
Oo. Totoo naman yun.
Wala, wala.
dito walang short, shortcut.
Tandaan nyo itong taxi ko na to kasi lagi to dun sa kapihan na yun.
Ano, ano mo? Yeah.
Hindi, yung pangalan ng taxi kasi maraming taxi yan eh. Kaya natatandaan mo.
Okay.
Taxi vlog dapat lagay mo yan para ano. <laughs>
Hindi, papagawa din ako kaya lang eh, hinihit ko kasi yung
Wala kayong mga sticker dyan kaya.
mag, wala pa akong sticker dahil ano pa yun. Pag na-monetize ka, saka ka maglabas ng sticker mo kasi mahirap magpa-monetize.
Mm.
Meron pa naman
Mm. Eh, pag na-monetize naman tayo dito, pupunta naman tayo sa mga terminal. Pare, palibre sakay pa din yun.
Yun.
Oo.
Kaya lang, hindi lang sa taxi, di ba?
Ayos. Mm, ayos.
Kikipag-coordinate tayo sa mga terminal para sa free ride.
Upload mo yan yan. Titignan ko sa ano, nasa
Oo, makikita mo yan. Epi, ano yan, episode forty-eight, kuya.
I-share namin yan kuya.
Makikita mo yan mamaya.
I-share namin yan.
Nasa episode, oh, episode,
Mamaya na yan. Nasa YouTube na yan, no?
Papapakita ko sa kanila par para maniwala sila par.
episode forty-eight yan.
I-share na namin yan mamaya.
Kayo bahagi ng
Pwede naman i-share yan kuya sa mga tropa, mga katropa, di ba?
Oo, pwede mong i-share ng i-share yan. Kahit ilang share yan, yan hinahanap niya yung may share, mapanood kayo.
Ah.
G.
Bali, ito, dire-diretso lang tayo sa likod kayo, no?
Ayan yan lang.
Oo, oh, dyan lang boss, magkano.
Ayan o.
Ayan.
May ano na yan, tower crane. Diyan par, ah.
Oo. Ayan yung ginagawang building, ayan, oh.
Di ba sa kanan pa tayo dito yung Soler, sa
Ay, dito pala.
Sa likod eh.
kanan pa
Dito pala, dito.
Ayan, oh.
tayo, kanan pa tayo. Malapit sa may dra ano, Dragon ba yun?
Red Dragon.
Yung ano?
Sa may Kingsport.
Yung.
Yun.
Ayan, oh, mga mga taga Cavite, shout out sa inyo mga kababayan.
Par, sikat na tayo, par. <laughs> Shoutout mga taga G M A.
Papa papakita sa masama namin yan para...
Dahil
Shoutout sa anak ko.
oh, isang katropa nyo nandito, free ride natin.
Shoutout sa asawa ko. Nalulungkot ako.
<laughs>
<laughs> Anong pakiramdam kuya dahil na, naging bahagi kayo sa video ko?
<laughs>
Pero masaya, happy, happy.
Siyempre, masaya kaya. Ano te, bago experience te. Ngayon lang kami nakaano nito eh.
Happy.
Ah, ngayon lang kayo nakachimpo ng
Hmm.
Oo, oh, naka-chepo ng ganito.
ganito na sikat.
Bihira lang yan.
Oh, hindi na.
Sikat na kayo ngayon.
Yan. Magbablog na rin ako.
<laughs> Nasa, nasa ano na kayo?
Dati na kami sikat. <laughs>
Nasa YouTube na kayo.
Dati na kami sikat. Nasa YouTube na kami.
Papakita ko sa nila ngayon yan mamaya.
Mamaya pag-uwi natin, papakita natin.
Mga alas kwatro nakapasok na yan. Papanood nyo na yan.
L four, sakto out na yan.
Oo. I- I-double check nyo kaagad yan kasi pag tap, pag, pag ano na to, gagawin ko na to habang pabalik.
Hmm.
Naka-upload, nag-upload na ako. Kikita nyo na yan.
Nag-upload na pala kuya.
Kailangan lagi may load niyan yan, no?
Hindi pa pwedeng walang load.
Dito tayo par kanan tayo. Yan. Uy.
Bihira si kuya.
Ito, nilakad namin to kaya. Layo eh. Simula doon sa Moho eh.
Ito. Lagi ako dyan namumulot ng pasahero, yung papunta ron.
Hmm.
Ah.
Nililibre ko hanggang stoplight.
Oh, yes.
Sabi nga nung, diretso lang, no?
Opo, opo.
Diretso na yan.
Ayan kasi,
Ayan na, ayan na yun, yung building na yun, oh. Dalawa na yun. Ayan.
ayan.
Red Dragon. Ito.
Ano, sa Red Dragon.
Solar.
Ayan yung pupunta nila mga kabayan, yung parang kulay blue.
Kaya
Ayan, may mga net.
Light.
may green na ano.
Yan, Grand West Hotel.
Ayan, ayan ang pupunta nila.
Kukuha na kami ng gamit yan.
Ayan, oh. Tapos yung Okada naman na yun.
Yun, ang Okada pala.
Yun ang Okada, yung barko.
Pala.
Ayan.
Ano yan?
Oo, dyan kami. Hindi, sa kabila. Doon tayo pa.
Saan ko kayo antayin?
Dito na lang yan.
Dito na lang yan. Bigat na naman kami.
Oh, sige. Tapos, magbayad kayo, tapos antayin ko kayo, libre yung pabalik nyo.
Okay,
Yun.
Oh.
kano kaya?
Shout out, mga taga Cavite!
Eh mga kababayan, ito, balikan yung pabalik nila libre kasi sila naman ngayon yung pangmerienda nila, iyon ang ibibigay natin.
Yun.
Kasi isang balikan ito.
Yeah.
Ayan. Sige, antayin ko kayo ha.
Ayan. Yeah, salamat ya.
Sige, sige. Eh mga kababayan, binigyan natin, hinati natin kasi dalawang sakay sila. Pabalik, libre, papunta, pinag hiningan natin nilang, eh, ano, hiningan natin sila ng bayad papunta dito. Pero yung pabalik talagang libre na.
Kasi sabi nila ano daw, sagot naman ng company nila pero ibigay natin yung kalahati sa kanila para pang merienda nila. Tapos kumbaga sabi nung isa, malaking bagay sa kanila yon dahil pang dagdag pamasahe na nila, pang merienda. Kaya mga kababayan, maraming salamat sa inyo at sa sumusuporta kay Kuya. Sana bukas maging bahagi kayo ng free ride ko dahil ngayon coding kasi dahil pero mag-aalas alas tres kinse na dito sa orasan ko. Nagbigay pa rin tayo ng libreng sakay, bagamat ito hallway, balikan, yung kalahati lang ang libre, kalahati ang may bayad para may panggas tayo. Yan lang mga kababayan, pasupport ng video ko at saka pa kung pwede sana may hilingin ako sa inyo na kahit like lang or subscribe, alin dun sa dalawa, palambing na lang din si Kuya. Bye-bye sa inyo lahat mga kababayan, God bless. At bukas free ride ulit tayo.